So ayan guys, for today's video nga pala ito. Ayan, ay titigas yan. Matagas ito oh. Hindi, matagas hindi buka. Hindi tigas yan. Ah. So ayan guys, for today's video, ito nga pala guys yung ginagawa ko dito. Bali nagmasilya ako. So ayan, bali ito yan guys oh. Ayan. Pantayin yan ng ano, skim coat. Ayan oh. So ayan. Bali ito nga pala guys yung second floor. Ayan. Ayan oh. Andun sa dulo yung ano, yung kulay blue. Malapit na ito matapos. So ayan oh. Ayan guys, yan oh. Yung aming ano, uh, tawag dito yung so ah uh, tungtungan namin. Ayan yung tungtungan namin. Ayan guys, para maabot yung ano, masilyahan yan. Ayan oh. May mga meron dyan na mga puwang-puwang dyan. Kailangan pantayin yan. So ito pala guys yung ginagawa ko dito. Ito, medyo makalat ako mag ano, silya. So, ayan guys, oh.
Sigurado kayo dyan?
Ayan. Ayan oh. So, itong kulay na blue, sky blue.
Hindi, mapapakita ko mga
So, ayan. Kailangan yan guys, ano, pantayin. Ayan oh. Yung mga pantay na yan, yan. Ayan. So, yun ang ginagawa ko dito. Bali, magmasilya ako. Ito guys ang ano, ang ginagamit namin dito. Ito. Ayan o. So, ito guys yung ginagamit ko dito. Ayan. Ito. Sample nga. Ganito lang oh. Ayan guys. Oh. Ba ganito. Ayan. Tapos tubigan natin. Konti lang. Ayan. Tubig lang ng konti. Para makita niyo. Ayan. Tapos halu-haluin lang. Ayan o. Ayan. Ayan.
So, ayan nangyari sa kanya. Ayan o. Oh. Ayan o. Tubig na siya. Ay, ano na siya. Mix na. So, ayan. Tapos, ilalahid ko na yan doon sa taas. Ano lang sandali. Oh, ayan. Ayan, sample. <laughs> So, yun nga guys, ang ano, ang ginagawa ko dito, katulad nito. Katulad niyan guys, oh. Halimbawa ganito. Ayan. Ayan guys, oh. Kailangan niya pantayin yan. Ayan, pantayin dapat yan, masilya. So, yung ginagamit ko, yun na yun. Saka ito guys, oh. Ayan, oh. Kailangan pantayin yan ng masilya. Para magiging makinis siya, ganito. Ayan guys, kailangan ganito dapat siya. Kakinis. Ayan, oh. Makinis dapat yung ganito. Ayan, pantayin pa yan, pamasilyahin ko yan. Para pantay siya, maging ganito siya. Ganito siya guys, na bloom, sky bloom to. Pantay siya, oh. Mapantay. Hindi yung parang ano, bako-bako. So, kailangan pantayin yan para maganda tingnan. So, ayan, oh, hindi pa yan tapos. Bali, masilyahin ko pa yan. Ayan guys. Mula doon, yan, oh. Hindi pa yan tapos. Masilyahin pa yan. So, ayan guys, maghalo nga pala ako ng ano. So, ito tubig. Ayan. Saka, ito yung konti lang, konti lang kasi pag marami ito, pag mahirap ka magpahid nito, titigas to. Kaya konti lang yung kaya ko lang ano eh, kaya ko lang pahid, ipahid. Kasi pag marami, gamit ko, tapos ipapahid, tigas to. Magiging ganyan, magiging ano siya guys, ganyan oh. Ito, ito guys, oh, magiging para siyang bato, tigas. Kailangan yung tama lang na ihalo para hindi masayang. Ito.
Bali ito, pang-finishing naman to eh. Pantay-pantay na naman ito eh. Kaya konti lang. So ayan guys, tubig to, tubig. So, konti lang natin kasi pinipilit ko lang yung ano, yung mga ano dyan, mga dugtungan lang. Kunti ko lang. Ayan. So ayan guys, bali ito. Ito na konti. Pahit ko muna to.
Kaya
So ayan.
Baik,
Lahat lang.
Wala, kita mangyari ng matrabaho pa.
So ito guys, mga dugtungan.
Trapo dyan. Ito. Ito yung trapo na ako. Trapo ini. Wait lang. Ah, arin. Hindi na may primer na.
Mga ano lang, bukan lang. Pagpang gimana tuh kan mali.